Guys, daming tao ngayon, oh. Oh guys, oh sila guys. Daming tao guys, daming tao guys, oh. Daming guys, oh. Oh guys, oh. Oh guys, oh. Ang daming tao guys, ang daming tao guys. Ito yun, oh. Daming tao guys, dami. Namimili yun, kulambutan ng lalaki guys, oh. Hipon guys, oh. Hipon, kulambutan, oh. Yun, kalang, ang ganda yan guys, oh. Limasag. Yun, binga guys. Bili sila guys, oh. Daming tao guys, wow. Yung mga isda guys, oh. Yun guys, oh. Mga isda, linilipat na guys. Lilipat na ng budbud guys, si budbud guys, oh. So guys, oh. Ah, idol guys, idol, oh. Oh guys. Oh, guys, oh, budbud guys, oh. Ay.
Ano yung mga ginpupos nga mga isda kay mag-uupay matagdalwat.
Oo.
Mga alumahan, mga pagisiyon.
Sige, sige. Damo la.
Damulat to. Ikaw nagpupos to, di ba?
Oo. Oo. Muslim. Muslim, Haylo.
Tapi nga naman yan ah.
Patay na.
Ha?
Maiya na, tulo na, umapat na katuig.
Bali ikaw?
Atake.
Kay iyo may tulin niya nga kuan.
Oo, God. Ah, ano.
Mama ni Mano, kuan, eh marpat si.
Patay tayo, atake, Dolpo.
Oo, Mano Dolpo magkausap ng tatay din ni mga kuan Sir Alpo radto panahon.
Hmm. Oo, God, ang mga panahon na to.
Papingan na ako na may.
Oo. Oh, guys, oh. Nandito sila guys, oh. Namimili guys, oh. Ito, namimili na hindi guys, oh. Guys, mga pogi guys, oh. Mga pogi points guys, mga pogi. Guys, kanina isda guys, oh. Hindi pa napipili guys. Mga isda na guys.
Guys, ikadto daw na di guys, sa balde kay sura ta.
Oh, guys, oh. Ito, hipon guys, ito, oh. Dito pa guys, oh. Ang dami isda ngayon guys, oh. Lapo. Ito pa, oh, mga lapo guys, oh. Oh, guys, oh, ang daming tao guys. Hindi pa nabibili ng isda guys. Ma-enjoy dito guys, ma-enjoy. Kaya dito kumukuha guys, madali. Oh guys, oh, ma-enjoy dito guys, oh. Daming huli ngayon naman nan. Oh guys, oh. Ang dami na isda ngayon dito guys, oh. Masaya dito ngayon guys, oh. Daming isda guys, oh. Masaya dito guys, masaya, oh. Bumili guys.
Oy guys.
Hi guys. Masaya dito guys, masaya. Hmm.
Masaya dito guys, masaya oh. Oh my God. Togi Castillo guys.
Uy, pera ko na di, boy. Napakali mo na.